Naghanap nga pala kami ng sapatos na may gulong. Marami nga pala kami nakita. Iba't ibang uri nga pala ito. Dahil nga pala palagay ko ay uso ito. Ngayong araw nga pala naisipan ko magbike. Kaya naman namili nga pala ako kung anong gagamitin ko. Siyempre nga pala sino pang pipiliin ko ay di yung paborito kong bike. Kaya naman kinuha ko na nga pala ito. Dito nga pala inilabas ko na. Wala na nga pala itong bar tape. Dito nga pala ano kaya ang magandang bar tape dito. Dito nga pala magsisimula na ako magbike. Siyempre nga pala ang gagawin ko ay mag-skid lang. Lagyan nyo na lang pala yun napapanood. Kaya naman ang naisip ko ay iba naman. Subukan ko nga pala mag-skid sa may sapatos na gulong. Dito nga pala pinasok ko na. Bago nga pala ang lahat ay maghahanap muna ako noon. Kaya naman yayayain ko na nga pala si Papa Tampi. Papa Tampi, samahan mo nga ako, bibili ako ng sapatos na may gulong.
Sapatos may gulong? Ay, hmm. Tara!
Ito nga pala, kinuha na ni Papa Tampi yung susi niya. At pupunta na nga pala kami papunta Mabuhay. Kasi nga pala madami dong mga Japan surplus. Doon nga pala kami titingin na sapatos na may gulong. Dahil nga pala ay mura lang doon. Tapos nga pala matibay pa. Dito nga pala nakarating na kami. Kaya naman naghanap nga pala kami ni Papa Tampi. Puro nga pala sapatos ang nakikita namin dito. Subalit nga pala ay wala dito. Kaya naman naghanap pa nga pala kami ni Papa Tampi. Hindi nga pala kami susuko. Dito nga pala ay meron pang Japan surplus. Kaya naman pinunta na nga pala namin. Meron nga rin pala kami dito nakita na iba't ibang gulong. Subalit nga pala hindi ayun ang hinahanap namin. Meron nga pala dito pang boxing.
Paano boxing? Alo, alo, alo. Malupit pala mag-boxing nito ah. Oh, ito, trophy. Magaling ka mag-boxing eh. Ah, ito guys, oh. Pang swimming. Hindi ka mahilig ka mag-swimming? Hello. Ha?
Best in bike ako.
Best in bike. Ano, pa-training. <laughs> Ano yan, bike? Ito ba yun?
Hindi yan yun.
Ha?
Ayun yun oh.
Ah, oo nga, ito nga, ito nga. Ba't walang gulong?
Pang skating yan, nani.
Ha?
Pang skating yan, ito.
Pang skating. Ah, ito. Ito yun. Ito, sugat natin, sugat natin. Oh, dami oh guys oh. Oh. Ito guys, oh, ang dami dito mga sapatos na may gulong. Don David, sukat mo na to. Pili ka. Ayan guys. Ang galing oh. Bagay kay Tampo to guys oh. Ayun oh. No. Pwede kay Tampo yan oh. Ayun oh, hindi na siya madadapa guys oh. Tapos meron dito ng ano, ganun. Dami oh. Ano, dami. Bagay na bagay kay Tampo to.
Gitna.
Parang liit no. Maliit no. Maganda siya. Hindi ka na matutumba. Tapos may preno pa ano. Oh, may preno pa guys oh. Oh. Hindi ka na matutumba dito.
Saan yan?
Saan yan?
Sa mga masasakit paa.
Panipa to eh, sa tuhod eh, no? Pag natuhudan ka nito eh. Oh. So yun guys, wala kami nakakita. Puro pambabae. Kaya naman uuwi na nga pala kami.
Saya mga ka-Don David, nandito na nga pala kami sa bahay at susuotin ko na nga pala ito.
Ayos, ayos, ayos pa yung gulong nito guys, oh.
Ay, papatak.
Napapa... Oh, bakit?
Hindi ko na pala kaya.
Ha?
Hindi ko na pala kaya.
Ba't di mo na kaya?
Ang sikip.
Eh, masikip ba?
Nakaganon yung pa ako.
Paano, paano? <laughs> Ganito. <laughs> Panguto. Ayun na guys, sumasikip na daw yung ano guys. Kaya pa rin na ni Don David. So yan mga katampi, hindi na nga pala nagkasya kay Don David. Kaya lalagyan na natin siya dito. Yan. Hindi ko alam kung kasya kay kay Tampo yan. Pero tingnan natin mga katampi. Kung hindi kasya, ipamigay na natin to mga katampi. And then comment down below kung gusto nyo mga katampi. Kung maliit talaga yung paa nyo. Kaya, paalam, hanggang dito na lang ang storya.